Ayan na. Hi guys! Gabi na dito, oh, gumagala pa kami ni Ma'am Jo. Ayan.
Hello!
Ayan. Saan tayo galing? Oh, galing kami sa Brown for Less.
Ayan, gumala kami ulit.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Kasi malamig. Nagkarakti kami dalawa.
Magkarak muna kasi sobrang lamig sa Dubai. Umulan.
Oh, wala ka palang sombrero.
Umulan siya kaya mahangin, grabe. Wala kami sombrero. Ako, wala.
Ayan.
Ayan. Kaya ito, yung hood ko. Ayan.
Ito ang panglaban, oh. 1 liter na karakti.
Panlaban namin, ano, karak. Ayan.
Tinawaran pa namin to, piso.
<laughs> Grabe ko ipot.
<laughs> Wala nang piso dito.
Wala na daw, ano. Kung pwede nga lang 50 fils.
Tubig na alam piso. Oh, ayun, may pusa.
<laughs> Ang lamig sa Dubai, malamig.
Punuin natin yan, oh. Malamig sa Dubai.
Mm.
Ayan. Ayan si Ma'am OFW Pinay in Dubai. Ako, ano lang dito.
Sorry, hindi ako makapag-upload.
Oh, yan. <laughs> Ayan na, isend ko sa'yo.
<laughs> Sa susunod na lang, sa susunod.
Oo.
Oo, sige. Thank you.
Ayan. Subscribe nyo po sa channel niya, ha?
<laughs> Mm.
Ayan.
<laughs> Update ko kayo sa channel ko kung anong pwede natin upload.
Ayan.
Ayan.
Tutorial.
Tutorial na lang.
Ayan.
Ayan.
Magpapasyal lang kayo dito. Oh. Ituro niya kayo sa Dubai.
Mm.
Kasi mas sanay siya sa akin.
Ayan, dito.
Oh,
Actually, Ariga area lang.
oh, Al Rigga area to.
<laughs>
Ayan, ituturo niya ako dito. Hindi na ako naliligaw. <laughs> Ayan, nagkakarakti kami, guys.
<laughs> Wala, ubusin na muna natin. Ang hirap maglakad ng ano, umiinom.
Sarap. Ayan. Anong oras na dito? Alas 9 na.
Ubus na.
9 na ng gabi. Andito pa rin kami sa ano, sa, ano ba to?
Labas.
Kalsada, labas. <laughs> Yun na yun, kalsada, labas.
Walang tulugan dito.
<laughs> Walang tulugan.
Saka kahit madaling araw, pwede kang maglakad. Hindi ka matatakot.
Kaya nga. Saan na naman tayo pupunta? Ayun na may vape. Ayun doon, no? Oh, mayroon kabayan style.
Punta kami din sa mga night market, mamimili ng anik-anik.
Ayan.
<laughs>
Pangbagahe, pangbagahe.
Mga anik-anik bibilhin namin.
<laughs> Yung mga mura-mura lang.
Mm.
Yung mga sale.
Ayun, yung mga tigpa 5 dirhams, saka 10 dirhams.
Oh, yun lang kaya namin bilhin, guys.
<laughs> Oo.
Pag sumahod na kami sa YouTube, <laughs>
Pag sumahod na, ayun.
yun. Makabili na kami ng ano, mamahalin. Charot.
Yung at least yung mga 20, 30. <laughs> Ayun.
Oh. <laughs>
Pag sumahod na, pwede ng mga 20, 30.
Pwede nang bumili ng mahal-mahal.
Oo, ng medyo mahal-mahal konti.
Siyempre, oo.
Ngayon, tigpa 5 pa lang, saka ano, 10.
Yan. Oh, tigpa 5 lang kaya namin bilhin.
Oo.
Naghahanap pa nga kami ng 2 dirham.
Ay, grabe siya.
<laughs> Oh, okay.
Ukay-ukay na yun.
Wala nang ukay na 2 dirham. 5 dirham na nga.
Ay, ganun ba?
5 dirham na nga mga blouse na ukay. Di ba? Oo.
Bye-bye!
Thank you guys. Bye-bye.
Ah?
Ayan. Oh, sakto.